Basang-basa pa nga po pala yung kalsadang dinadaanan namin kasi nga kaninang madaling araw ay ang lakas-lakas ng ulan. Kaya ayan, medyo baba pa nga yung kalsada. Magandang araw! Pauwi na nga po pala kami ngayon sa bahay namin kasi tapos na nga po yung long vacation ng Aryang nyo. Huminto nga po muna kami saglit kasi kaihiin na nga daw ng Aryang nyo. Kaya nga sabi ko wala kang maihian dito kaso sabi niya kahit sa tabi na nga lang daw ng kalsada. Tingnan nyo naman yung mukha ng Aryang nyo, antok na antok na sa pagbibiyahe namin. Maya-maya yan, nakapikit na yan siya. Nakakaantok din talaga kapag bumabiyahe ka kasi nga 'di ba yung hangin na masasalubong mo, humampas sa mukha mo, ay naku, aantukin ka talaga. Isang linggo din yata kami sa lugar ng mga magulang ko, o 'di ba? Napakatagal ng bakasyon namin, sulit na sulit kung ano-ano mga ginawa namin doon. Kapag nasa bahay na kami, mamimiss namin kung anong mga ginagawa namin sa bahay nila mama kasi nga mas masaya doon magtambay kaysa sa bahay namin, napakalungkot. Dito na nga din po pala kami tapat sa kalsada na may pataas at pababa. Sumasakit talaga yung tiyan ko dito, kapipigil kapag pababa na nga yung kalsada. Nagugutom na pa naman ako, kaya ayan, mas lalong sumakit yung tiyan ko. Kaya binibiro ko nga yung papa ng Aryang yun na sabi ko may manok doon, ihawin natin dyan sa unahan. Natatawa na nga lang din sila sa akin. O siya, sige, hanggang dito na lang po muna pala ang video naming mag-ina. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!